Hey, hey, hey! Andito na naman yung babaeng nasa Amerika pero ang mukha ay parang wala sa Amerika. So magmukbang tayo dito sa lilim ng puno. Piritong isda, sawsaw sa suka na may sibuyas. Mm. Walang sili yung suka ko. Mm. Diyos ko, one to eight. Okay. Okay. <clears throat> Ang sarap ng weather today. Hmm? Yun nga ang buhay. Pag may pagkain, hala kain. Kaya tomorrow is not a promise. Mm. Thank you, Lord, sa blessing. <clears throat> Thank you, Lord, sa blessing. Si Rosco kakain din to eh. Please, please, please. Please watch my YouTube channel. Minumukbang ko lang tong, ay, hindi ako nagmumukbang, ano lang to. Simpleng almusal at saka tanghalian. Um, mag-video ako while kakain kasi para may pang ano ako. Tuyo pala to, tuyo. Tuyo. Para may pang-upload sa YouTube channel. Kasi sayang naman. Okay. Wala na.
Hindi masyadong crispy yung aking isda. Ah. <clears throat> Random videos lang tong mga videos ko, mga kabahaw. Walang edit-edit, walang epek-epek. What you see is what you get. Ganun. Masaya na ako sa buhay. May kanin at saka ulam. Okay. Masarap kumain, lalo na yung pagkain mo is hindi galing sa kurakot. <laughs> Ay nako, buhay nga naman talaga. <clears throat> Mga taong hindi lumalaban ng patas. Grabe. Kailan kaya maano yung mababago yung ano ng Pilipinas na? Nawawala mga kurakot. Nakakatulog kaya, <clears throat> kaya yung mga taong ganyan, ha? Yung nakakakain na sila ng masarap. Ang ano, ang gara ng buhay. Pero alam nila sa sarili nila na nakaw yung pera na, eh my goodness. <clears throat> Hirap. Buti na nga lang nakilala ko tong asawa ko. Nakarating ako dito sa Amerika. Kung hindi ko nakilala yung asawa ko, naku, na-stuck talaga ako sa Pilipinas. Mahal na mahal ko yung Pilipinas, no? Gustong-gusto ko talaga doon. <clears throat> Kaya lang minsan nakakaano ba? Nakakapanghina ng loob.
Yung video ko na uwi na sa kuan, kontraktor. Ano kasi kahit nandito tayo sa Amerika, nababalitaan pa rin natin yung mga nangyayari sa Pilipinas. Nakakaano, nakakagigil ba na basta. Okay. <clears throat> Mga taong ayaw lumaban ng patas sa buhay, nagpapasarap lang. Ganun ba talaga? Salamat sa asawa ko noon, nandito ako sa Amerika. Kahit hindi man ako, hindi man kami mayaman, maayos naman buhay ko dito. Mga kabahaw, yan lang muna no, kasi kuha ako ng kanin sa loob. Dapat dinala ko na pala yung ano ko dito. Salamat sa panonood mga kabahaw. Maraming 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 salamat. Please do like. Ayoko na lang mag-share. Just like, comment, and most especially subscribe to my YouTube channel. See you next time mga kabahaw. Mm.